Ayan na mga kabukid, lahat yung aking nalinisan na laman ng langka. Natanggal ko na po yung mga buto niyan. Ito yung buto niya. At pipilian din natin yung buto mga kabukid. Ilalaga ko yung iba kasi ito hindi naman tututubo pag ganitong nahiwa na. Hello po mga kabukid, magandang araw sa inyo. Ngayon mangunguha kami ng bunga ng langka. Ayan, tinutusok kasi ng insekto, nagkakaroon na ng damage. Pero magulang na siya. Pero hindi kaagad hihiwain yung malaki kasi hindi pa naman yung sobrang hinog yan mga kabukid. Papakuha ko sa aking anak na nandito siya. Kaya, kuya, kunin mo yung malaki. Pero dapat alalayan.
Tanggalin ko na to.
Wala kasing nagbalot mga kabukid, kaya ganyan. Dapat kasi yan binabalutan. Pero noong nakaraan, binalutan po namin para hindi tusukin ng mga insekto. Ngayon, walang nakaasikasong magbalot. Kaya maglagay ng sako dun sa mga bunga. Sayang, ang dami pa namang bunga, ang lalaki.
Tanggalin ko na to.
Hindi, ah, wag man tanggalin yan. Hindi naman siya sira. O, mabigat yan, di. Oh.
Ay, hinog na.
Hinog na? Hakbang na.
Ayun dito malaglag.
Ayan na mga kabukid, oh, ang lalaki.
Ano yan, mga hinog na?
Eh, matuluan ka.
Hinog na? Hinog na yan?
Hindi pa gaano. Itabi ko po muna dito yung pinitas ng aking anak na langka. Mga Friday yan, pwede nang hiwain. Pwede nang biyakin. Sobrang lambot na siya. Ito lang muna yung ating hiwain mga kabukid. Ayan oh. Nangangamoy na siya. Mga kabukid, ito na yung pinakuha kong langka sa aking anak. Tignan nyo naman po, ang ganda ng laman niya oh. Malaman siya mga kabukid. Ah, kukunti lang yung ano niya, yung hindi pwedeng kainin. Ito oh, kasi ito yung part na nabulok. Kaya pinipilian ko. Tinatanggal ko. Tapos ito po yung natanggalan ko na ng buto. Ayan mga kabukid oh. Ang kapal ng laman niya oh. Ang ganda. Ang ganda ng klase niya. Malalaki siya na langka. Tapos yan oh. Yan. Ang ganda ng laman. Hihimayin ko to lahat mga kabukid. Tapos tikman natin. Ang tamis. Sarap. Ganitong magandang klase ng langka na itanim natin. Yung marami siyang laman. Laman siya. Mm. Maganda, makapal, makapal yung ano niya. Kaya nga iniipon ko yung buto, tapos tutubuin namin eh.
Tapos, i-graft na lang namin. Magkukuha kami ng sayo niya. Ang ganda, oh. Mas lalo sana kung nabalutan yan mga kabukid. Sana, ang ganda sana. Hindi sana siya nagkaroon ng damage. Tinutusok kasi ng insekto. Ayan, tingnan nyo yan mga kabukid, oh. Ang ganda, oh. Ayan na mga kabukid, lahat yung aking nalinisan na laman ng langka. Natanggal ko na po yung mga buto niyan. Ito yung buto niya. At pipilian din natin yung buto mga kabukid. Ilalaga ko yung iba kasi ito hindi naman tututubo pag ganitong nahiwa na. Yan, lalagay natin siya dito sa yan, kaldero. At ating ilalaga. Para may pang merienda tayo mamaya. Tapos ito naman po yung kanya, pulp niya. Yung mga natanggal na, na natin ng buto. Yung iba dyan, iluluto ko yung mamatamis ko. Gustong gusto ng mga bata, ayun eh, ng mga anak ko. Kaya, lulutuin ko yung iba. Yung iba, habang naglilinis ako kanina, yan, kumakain din ako. Kaya yan, ang dami nating nakuha. Pero may nandito pa yung kalahati. Ito, iuwi ko to doon sa baba, doon sa family house. Para pang merienda ni Nabyanan. Mga kabukid, ang sarap nito, oh. Langka, ang tamis. Kain tayo! Sarap! <coughs> Ang ganda ng laman, oh. Sarap kainin. Pagkatapos natin kumain ng ganito, kain naman tayo ng nilagang buto. Hmm? Ang haba ng ano niya, part ng langka, oh. Sarap. Mga kabukid, ito luto na yung buto na nilaga ko. Sasalin ko lang siya dito. Ayan. Merienda tayo mga kabukid, nilagang buto ng langka. Sarap. Malambot siya, tsaka matamis. Ay, nahulog ko lang. Kain tayo. Ang sarap. Ang lambot. Mm, very good.
Paalam po mga kabukid. Magmemerienda lang kami ng buto ng langka. At mamaya magtatrabaho tayo.